Dagdag pang balita, contractors na hindi dumalo sa Senate hearing pinasusupoena. Ang detalye naman ng balitang yan mula kay Kapartner Troy Gomez.
Pinasubpoena ng Senate Blue Ribbon Committee ang mga kontraktor ng flood control projects na hindi dumalo sa investigasyon kaugnay ng umano'y questionableng five hundred forty-five bilyong pisong proyekto. Mula sa labinlimang construction companies na ipinatawag, pito lamang ang dumalo habang ang ilan ay nagpadala ng kinatawan. Dahil dito, agad na inaprubahan ng komite ang mosyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa na ipasubpoena ang walong kumpanyang bigong humarap. Ayon kay Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta, tila walang interes ang mga kontraktor na hindi sumipot para ipaliwanag ang kanilang panig.
May I move for the issuance of subpoena to those absent uh, uh, invited resource persons, particularly yung mga contractors, Mister Chair, uh, to require them to be present in the next uh, hearing. I so move, Mister Chair.
I think the uh, motion is uh, in order. No objection? The motion is uh, carried.
Iginiit naman ni Senador Erwin Tulfo na hindi sapat na dahilan ang pagkakasakit o naunang commitment upang isnabin ang pagdinig, lalo na't bilyong-bilyong pondo ng bayan ang nakataya.
When we invite them, I mean not invite, subpoena them next uh, hearing, they have to come up with an, a, a, a reasonable answer. Hindi ho yung may sakit, may nauna. Eh, para hong ginagago itong uh, committee natin na may sakit, nagbakasyon na, may mga prior schedule. Ano mas importante, prior schedule, Mister Chair? Or itong investigasyon ito, because five hundred forty-four billion na pinag-uusapan natin.
Kabilang sa mga kontraktor na hindi sumipot sa pagdinig ay sina Cezarah Discaya ng Alpha and Omega General Contractor eight Development Corporation, Maria Roma Angeline Romando ng Saint Timothy Construction Corporation, Eumir Villanueva ng Top Notch Catalyst Builders Incorporated, Aderma Angelie Alcazar, SunWest Incorporated, Edgar Acosta ng Hightone Construction and Development Corporation, Romeo Miranda ng Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation, Mark Alan Arevalo ng Wawao Builders, at Luisito Tiki ng L R Tiki Builders Incorporated. Sa naturang pagdinig, inamin mismo ni D P W H Secretary Manuel Bonoan na may mga ghost flood control project sa Bulacan matapos siyang dikdikin ng tanong ni Senador Jinggoy Estrada.
My office received reports that there are, there were ghost projects in the municipalities of Calumpit, Malolos, and Hagonoy in the province of Bulacan. Can you confirm this?
Yes, Your Honor.
That's true.
Well, this is information that we have received, Your Honor.
Kinumpirma ni Bonoan na nakatanggap ang ahensya ng impormasyon hinggil sa mga ghost project sa Calumpit, Malolos at Hagonoy. Lumabas din sa investigasyon na Wawao Builders na pagmamay-ari ni Mark Alan Arevalo ang kontraktor ng naturang mga proyekto. Aminado si Bonoan na nakakuha ng halos siyam na bilyong pisong kontrata ang Wawao Builders sa buong bansa. Mahigit five point nine bilyong piso dito ay para sa mga proyekto sa Bulacan. Samantala, ibinunyag naman ni Senadora Imee Marcos na ilan sa mga kontraktor na pinangalanan ng Pangulo ay hindi talaga gumagawa ng mga proyekto, kundi nagpapaupa lamang ng kanilang lisensya.
Siguro panahon na na sabi nga namin ni Chairman to pierce the corporate veil of uh, such corporations as Legacy, the various saints that are included who are hardly saintly in their behavior, and uh, finally come uh, to the reality that these contractors are not building anything, least of all flood control.
Inasahan ng Blue Ribbon Committee na personal nang haharap sa susunod na pagdinig ang mga kontraktor na pinasabpina, partikular ang mga nasangkot sa umano'y ghost projects. Para sa Diyos at sa Pilipinas Kumahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Sunshine News Flash.